What's up mga kaasang? Andito na tayo sa farm ulit at ngayon, no, kailangan ko lang kumuha ng konti. Sumilip na rin ako. At ayun nga, yung panahon natin ngayon medyo tag-ulan kaya siyempre maputik. Maputik yung ating farm kaya medyo matagal din ako hindi nakapunta dito. Mga mahigit isang linggo rin. At yun, may nag-follow up kasi na ano, nag-aantay siya nung ating koi PDERT. So kailangan kumuha ng mga ilang pair lang. Tapos silip na rin ako ano, kung anong pwede natin makuha dito. Kuha ko ng konti lang kasi hindi ko naman kailangan mag-stock ng marami at meron pa tayong mga stock sa bahay. Pakita ko na rin yung mga isda natin dito. Tsaka kung ano yung mga plano natin. Alright. So yun mga kaasang, no, tag-ulan na nga at syempre pag tag-ulan malamig medyo ang tubig natin, no. Malamig medyo talaga yun, no. Kaya medyo mahirap magparami ngayon ng isda. At minsan na pag sa sobrang lamig di nila kinakaya, may mga unti-unti tayong isda na namamatay. Di natin maiwasan yun syempre kasi nga sa ganitong panahon eh common na yon yung hindi kakayanin ng mga ibang isda natin. Kasi nga nasa outdoor sila at medyo malamig talaga yung paggabi. So update ko lang kayo, no, sa mga isda natin dito. Tapos ayun, kukuha rin ako ng mga konti lang kung meron tayong makuha. Ikutan lang natin saglit to. So unang-una, silipin natin itong mga fry ko ng red wagtail. Ayun, ang bilis lumaki talaga dito guys, no. Isang linggo lang. At parang ang liit lang nito no nakaraan. Kaya meron tayong mga 10 pirasong red wagtail dito. Grabe, isang linggo pa lang yan. Yung sa bahay, isang buwan na. Halos parang ganyan kalayo pa rin, no? Ang bilis talaga dito. Dalhin ko na lang kaya dito lahat. Tapos ito, mga spare ko lang yan. Meron dyan mga chops na guppies. Ito, ang lalaki na. Yung ano natin, mga albino full platinum. Ito, ang lalaki na, no? Juby, medyo breeder size na sila. Ang dami na rin. So, try ko kumuha siguro ito. Pero meron pa ako sa bahay nito eh, kaya hindi ko kinukuha lahat. Ang dami ko pa sa bahay eh. Dito naman, parang may sumisingaw na hangin. May sumisingaw ako naririnig. Ayun, sumisingaw. Teka lang. Tanggalin na natin. Ayun, wala nang sumisingaw. So dito, nakalagay dito, Red Dragon Snake Skin, pero hindi ko na makita. Parang trio lang naman yun. Ayun. Trio lang naman. Kaya gusto ko na i-reset yan, no? Kasi ang dami na masyado. Gusto ko nang magbago ng strain naman ngayon. Dito yung mga swordtail natin. Grabe yung walang katapusan nating mga immortal na swordtail. Kulay pula, tsaka yung tricolor. Ayan, mga tricolor. Medyo dark yung kulay niya, no? Pag nandito kasi black yung lalagyan. Pero pag nilipat natin yan sa aquarium na maliwanag, eh lalabas yung puting kulay niyan. Yan dito medyo ano eh, medyo hindi masyadong kita yung puti.
Pero may puti yan sa katawan. Tapos yun, ang plano ko nga pala dito, sinabi ko na rin yata na nakaraan, eh, tanggalin lahat muna yan, tapos i-restart ko to, i-reset ko. Para maging dalawang, ito kasi yung ano natin, yung koi PDERT natin. Ito RDSS to eh. Ang dami. Hindi nyo lang masyado kita kasi maliwanag. Kaya mga RDSS, gusto ko sana puro PDERT na lang. O koi PDERT. Yung itong dalawang to para malesen din yung ano, no, kinakabahan ako, iba kami tumalon. Sayang kasi yan pag nag-crossbreed yan, sayang lahat yan. Dalawa yan, tatapon natin. So bago pa mangyari yon, eh kukunin ko na to. Yung mga makukuha ko dyan, kukunin ko na. Tapos yun, tutuyuin ko muna to mga 1 week, walang tubig, wala, para ma-refresh talaga yung kung may matirang fry, eh hindi na sila makasurvive doon. Tapos pag nilagyan natin tubig ulit, ilalagyan ko lang yan ng mga breeders o mga grow outs nito ng ating PDERT. So yan, marami to ha. Ang dami oh, naglalango yan, hindi mo lang makita masyado. Ito yung ating mga PDERT, koi PDERT. Yan, yan yung may order kasi ako niyan. Dalawang pair lang naman, so kailangan ko lang kumuha ng dalawang pair. Pero siguro gagawin ko ng 5 pair. Ang ganda nito. Nahirapan lang akong humuli dito ng mga female. Hindi kasi makita. So, tingnan natin. Yung mga males lang yung kitang-kita eh. So, dito nilagay ko PDERT na rin. Ayan, puro PDERT na rin naman ito. Lakihan agad. Sinalo ko lang yan eh. Dito yung red list natin. Ang bagal dumami na tong red list ko na to. Ang ganda sana eh. Ang ganda tong red list na to eh. Ang laki ng buntot. Binigay sa atin to ni ano eh. Ni Trust Backyard. Tapos naparami ko rin. Pair lang. Ayan, ang laki ng buntot oh. Triangle na triangle talaga. Deltang delta. Ang laki eh. So sana dumami pa sila dyan. Sa kabila, yung mga yellow platinum natin. Kinuha ko na yung malalaki, tapos ito ang daming fry niyan. May mga may malaki pa rin dyan, ilang peraso lang. Tapos pinabayaan ko na. Para dumami yan, mga fry. Hintayin natin dumami dito, mga dami ko nito, purple dragon din. Red dragon tsaka purple dragon, napakarami. Pangit din pala pag sobrang dami guys. Natatambak lang. <laughs> Kasi ang bagal mabenta eh. Natatambak lang. Ito yung mga ano natin, PKBM natin. Ang laki ng isa oh. Yan. Mukhang manganganak na yung isa doon ah. So, nilagay ko dito yung PDERT. Dito may mga chops. Chops ni Papa. Kukuha ko niya mamaya. Meron pa ako nilagay niyan dito nung nakaraan ito. Sinalo ko lang din. Yan mga koi PDERT.
Mas madali rin humuli pag ganito kakonti lang ako, ganito kaliit lang. So inisip ko na talagang maglagay dito sa mga ganito para madali rin hulihin. Hirap pag sa pond na malaki. Ayan, ganda. Dito meron pa. PDERT naman to. Puro PDERT. Pinaghiwalay ko eh. Ang dami oh. Ang bilis din nila lumaki, no? Kaya marami akong PDERT. 150 lang. Bili na kayo. Tapos yun, yung mga crayfish natin. May mga craylings si Papa nakuha daw dito. Ayan, yung mga craylings benta ko to. Chops. Chops and craylings magkakasama. Kaya may mga gulay-gulay dyan eh. Nilagyan niya lang ng ano yan eh, ng chops para hindi pamahayan ng lamok. <laughs> Pero dumadami. Ganyan nangyayari lagi, dumadami. Ito naman tayo silip. Ito, RDSS pa rin, napakarami. Sarap i-reset eh. Yung mga unang fry natin dito ng PKBM, ayan oh, naglalaki na rin, mga bilog-bilog din ang itsura talaga. Ang ganda ng line ko ng PKBM na yun, talagang bilog pa yung lumalabas. Bihira pa yung long body. Ayan oh. Nag-release ako niyan, tapos meron pa akong trio. Meron pa akong trio available. Ito, HB Red. Ang laki na ng HB Red ko. Kaso parang puro lalaki nakikita ko. HB Red, RDSS pa din. Ito, dami RDSS. Ito, HB Blue yata ito. Ah, hindi ano. MSSBT. MSSBT. Ayan. Hindi na masyadong ano yung pattern niya na puti. Hindi na masyadong maganda. Reset ko na rin yan. Ito, ginawa ko na rin itong ano eh. Ayan o, mga PDERT. Ayan, napakarami kong PDERT. Yung ating tawag dito, red wagtail, platy. Ito, nandito sila. Medyo matatakotin talaga eh. Pero mas bilugan na sila ngayon. Mukhang tingin ko magda-drop na rin to ngayon. Hirap lang hulihin o ipakita. Lalaki ng tiyan nila dito. Iba talaga pag sa ganito pinapalaki. Ito na huli. <laughs> Basta dyan, hintayin natin may mag-drop. Ito, bilog na bilog oh. O, diba? Bilog na bilog siya. Ganda. Mas maganda dito. Oops. Yan oh. Di pa ako magre-release niyan pero soon pag ano, sobrang dami na nila. Ang dami nakaabang dito eh pero di pa ako nagre-release. Si Serena Aquatics ang pinanggalingan ko nito. Binigyan ako nito ng isang pair, isang trio. Ito, ang dami na rin. Dito, PDERT. Mga naiwan dito, PDERT. Kinuha ko yung mga koi.
Tapos ito yung huli natin na tricolor. Ang problema nito, no, di ba, nilagay natin dito na nakaraan. Ngayon, eh, namatay daw yung isa. So wala pa ako nakikitang fry pero nakikita ko sila nagbe-breed. Ayan, oh, tumutusok. Sana dumami pagbalik natin, sana may fry na. Tapos dito mga ano pa rin, tawag dito, AFP, o albino full platinum. Laki na nito. Breeders. Dito sa kabila AFP. Yan. Dumbo ear mosaic. Meron din akong Dumbo ear sa bahay, available. 150 pair lang ito, PDERT na, no. Koi PDERT, napakarami. Grabe, ang dami ko ng koi PDERT. Ito ano to, MSSBT rin. Dalawa to MSSBT, magkatapat. Hindi ko na masyado na ibenta yan. HB Blue. Kuha rin ako niyan. Ito, Purple Dragon. Purple Dragon ko, lalaki na, pati yung halaman ko, laki na. Oh. Ganda rin eh, no? Oh, Purple Dragon. Ito, Dumbo Ear Mosaic. Dumbo Ear Mosaic. At ayun, yun lang lahat. Kuha na lang tayo guys. At ang kapal na. <laughs> Ang kapal na ng putik ng tsinelas ko. Buti na lang. May pamalit tayo doon. Putik. Tagulan. So yun mga kasang, sumalok lang ako ng konti ng PDERT, koi PDERT. Dalawa lang naman ang kailangan ko nito, dalawang pair. Pero tingnan natin kung may mga good size na tayo makuha. Ito yung ganda oh. Diba? Sa mga subscriber ko, 250 lang ang pair niyan ng koi PDERT. Sa PDERT, 150. So pipiliin muna natin yung mga koi PDERT. Yan. Mga juvie. Minsan makachamba tayo ng mga breeders. Tapos ang mahirap kasi dito yung mga female. Doon ako nahirapan eh. Kasi ang hirap hulihin, hindi kita sa tubig. So, meron pa mga dahon-dahon kaya ang hirap. Kunin ko yung mga big ear, ayan oh. Kahit itong PDERT na big ear. Yan. Ito yung mga malalaki na yun. Iba kasi mga juvie size pa, maliliit pa yung ear nila. So ibabalik natin yung mga maliliit pa yung ear. Tingnan natin lumaki. Uy. Tapos pipiliin lang natin dito yung mga big ear. Ito, magandang female oh. Oh, tumalon. Teka lang. Seryosohin na natin pagkuha. So yun mga kasang, no, gaya na sabi ko kanina, konti lang ang kunin natin. So kumuha ako ng 3 trio ng ano tawag dito? Albino full platinum. Tapos mga 10 pair ng Red Dragon Snake Skin. Ayan, dati mahal ng benta ko dyan. Ngayon mura na lang. Dami na eh. Saka ito, PDERT, madami tayo. Koi PDERT, ilang peraso lang. Tatlong pair lang ata ang available. So yan lang yung mga available natin. At balik na lang ulit tayo sa susunod na linggo. Tingnan natin kung may makuha tayo ulit. At ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.